Hello guys! Kain na naman tayo. Good morning everyone. So alas dose na, ma-alas dose na. So kailangan kumain na tayo. So mayroon kami nga ding manok. Tinolang manok. Mayroon kaming dabong. Dabong. Yes. Mayroon kaming pineapple juice. So ginparutan namon pinya. So ang ganda ng pinya. Kain po kayo ng pinya. At saka meron kaming tinolang isda is yellowfin na isda. Marasa an sabaw ngan marasa nga do isda. Asya amon yana ulam. So guys, pangaon na kita. Tara. Ito na guys, kumain na po ito. Ito na po, kakain na tayo. Kakain na po tayo. Mm, ang sarap. Ang sarap talaga ng aming ulam ngayon. Ngayong twenty-three. Wednesday po. Happy Wednesday! Bye-bye po.